Madalas hinuhusgahan natin ang tao base sa kanilang itsura, kalagayan o estado sa buhay. Hindi natin alam, sa likod ng maruming kasuotan at pangungulila, may mga pusong puno ng pag-asa at kabutihan. So ito ang kwento ni Mang Raul, isang pulubi, at ng batang si Oscar na magtuturo sa atin ang tunay na halaga ng pagkatao. Sa tabi ng isang mataong kalsada sa Maynila, may isang matandang pulubi na nakaupo araw-araw, may hawak na karton na may nakasulat na, "Tulungan po ninyo ako, kahit kaunting barya lamang." Si Mang Raul ay matagal nang nakatira sa kalye. Nakasuot ng kupas at maruming damit, laging may daladalang sako ng basyo at karton na kanyang tinutulugan. Tuwing gabi, isang umaga, habang abala ang mga estudyante at empleyado sa paglalakad, may isang batang lalaki, si Oscar, na napatingin kay Mang Raul. Hawak-hawak niya ang baon niyang tinapay. "Manong, nagugutom po ba kayo?" Saad ng binatilyo. "Iho, matagal na. Salamat kung may maibibigay ka." Nakakaawang saad ng matanda. Hindi nagdalawang isip si Oscar. Iniabot niya ang kanyang baon pagkain. "Ako nga po pala si Oscar. Sa inyo na po ito. Sana po kahit paano makatulong sa inyo." Ngumiti si Mang Raul. "Ako naman si Raul pero tawagin mo na lamang akong Mang Raul. Salamat, hiho. Napakalaking tulong ng binigay mong pagkain sa akin." Habang ang iba'y nilalampasan lamang siya, tinawanan pa siya ng ilang kabataan. "Hala ka, Oscar. Nakipag-usap ka sa pulubi? Baka may sakit yan." Nangaasar na saad ng lalaki. Walang masama sa pagtulong. Ngunit nilait lamang siya ng mga kaibigan. "Sayang ang baon mo. Pulubi lang yan, wala nang pag-asa." Hindi na sumagot si Oscar. Tinalikuran niya ang mga ito at nagpatuloy sa paglalakad. Hindi niya alintana ang mga sinasabi ng mga kaibigan at kaklase dahil para sa kanya ang mahalaga ay nakatulong siya sa taong nangangailangan. Ilang buwan ang lumipas. Araw-araw sa parehong oras, dinadalhan ni Oscar si Mang Raul ng pagkain mula sa kanyang baon. Lingid sa kaalaman ng iba, palihim niyang kinakausap ang matanda. "Manong, bakit po pala kayo napunta dito?" Napabuntong hininga si Mang Oscar. "Dati akong guro, iho. Namatay ang asawa ko sa sakit. Nawalan ako ng trabaho at kinalaunan, pati ang bahay ko ay nawala." Nanlaki ang mga mata ni Oscar sa nalaman. "Guro po kayo, pero bakit hindi kayo bumalik sa pagtuturo?" "Sinubukan ko, Oscar. Pero minsan kapag nawalan ka ng tirahan at mukhang ganito, bihira nang magtiwala ang mga tao. At ang lipunan mapanghusga. Hanggang sa dito na lang ako napadpad." Naantig ang puso ni Oscar. Wala na siyang ama, kaya tila nakita niya kay Mang Raul ang isang pamilyar na anyo. Isang araw, habang pinapakain ni Oscar si Mang Raul, napadaan ang isang matandang babae na may dalang mamahaling bag. "Hoy bata, anong ginagawa mo sa pulubing yan? Huwag kang makikipag-usap sa mga ganyan. Baka magnakaw pa yan ang wallet mo!" "Hindi po lahat ng mahirap masama at hindi lahat ng mayaman mabuti," paliwanag ni Oscar sa ginang.
Naasar ang babae at umalis. Si Mang Oscar naman ay napaluha sa kanyang narinig. Salamat, iho. Hindi ko alam kung anong nagawa ko sa'yo at binibigyan mo ako ng halaga. Kasi po lahat tayo pantay-pantay sa lipunan. Hindi base sa kung anong meron o itsura. Saka nakikita ko po na mabuti kayong tao, Mang Raul, kaya hindi niyo deserve ang husgahan ng ibang tao. Nakangiti na paliwanag ni Oscar. Ilang linggo pa ang lumipas, dumaan ang bagyo. Bumaha sa Maynila. Nagkalat ang basura. Wala nang matulugan si Mang Raul. Kaya labis ang pag-alala ni Oscar. Kinabukasan, hindi niya nakita si Mang Raul sa kanto. Naghintay siya buong hapon, pero wala. Hanggang sa may dumating na ambulansya sa palengke. May napulot daw na matandang lalaki na nahimatay sa likod ng eskinita. Dali-daling lumapit si Oscar. Manong! Mang Oscar! Nakita niyang mahina at halos walang malay ang matanda. Anong nangyari sa kanya, tanong niya sa tagabantay? Nagutom siya at inubo sa ginaw. Pero wala naman kaming makontak na kakilala ng matanda. Saad ng lalaki, nagdesisyon si Oscar. Dinala niya si Mang Raul sa klinika ng barangay gamit ang ipon niyang baon. Nang magising si Mang Oscar, nandoon si Oscar, may dalang mainit na lugaw. Iho, bakit mo ginagawa ang lahat ng ito? Wala naman akong naibigay sa'yo sa katunayan, ay nahihiya na ako sa lahat ng tulong mo sa akin. Napakabata mo pa para pero ang puso mo ay napakabuti. Naiiyak na saad ni Mang Raul. Kasi po hindi sukatan ng pagtulong ang kapalit. Minsan dapat tumulong ka lang dahil tao ka. Nagpasalamat naman si Mang Raul at hindi napigilan na yakapin si Oscar. Mula noon tinulungan ni O S C S R C Mang Raul na makahanap ng pansamantalang matutuluyan sa barangay shelter habang gumagaling si Mang Raul. Tinulungan siya ni Oscar na ayusin ang kanyang mga dokumento, birth certificate, N B I clearance at resume. Isang buwan ang lumipas, naipasok siya ni Oscar bilang janitor sa eskwelahan na pinapasukan niya. Dahil sa nangyari ay naging popular si Oscar sa kanilang barangay. Ngunit higit sa lahat, muling nabuhay ang pag-asa ni Mang Raul. Dahil mahusay at masipag, napansin ng principal si Mang Raul. Raul, dati ka raw guro? Saad ng principal na si Ginoong Ricardo. Opo, sir. Nahihiyang saad ni Mang Raul. Ang totoo niyan ay kailangan namin ng guro sa remedial class. Gusto mo ba? Hindi naman makapaniwala si Mang Raul sa kanyang narinig, naiiyak. Siyang tumango sa principal. Maraming salamat, Panginoon, dahil sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan ko ay hindi niyo ako pinabayaan. Pinadala niyo sa akin ang mga taong may mabubuting puso na naniniwala sa aking kakayahan at hinding-hindi ko sasayangin ang pagkakataon na ito. Naiiyak na dalangin ni Mang Raul. Tinanggap niya Mang Raul ang alok ng prinsipal at nagsimulang magturo ng mga batang hirap sa klase.
At si Andre ang unang estudyante niya. Alam ni Mang Raul na maganda ang buhay na haharapin ni Oscar kaya pinagbutihan niya ang pagtuturo kay Oscar. Limang taon ang lumipas ay hindi siya nabigo dahil si Oscar ay nagtapos bilang valedictorian sa kanilang paaralan. Sa kanyang graduation speech, binanggit ni O C S R ang pangalan ni Mang Raul. Sa buhay ko, may isang taong nagturo sa akin ng higit pa sa aralin, ang tunay na kahulugan ng pagkatao. Hindi siya sikat, hindi mayaman, pero siya ang nagpakita sa akin ng kabutihan sa likod ng lahat ng hirap. Hinusgahan man siya ng ibang tao sa lipunan, sapagkat isa siyang pulubi pero para sa akin ay hindi hadlang. Yun para maipakita niya na isa din siyang mamamayan na gustong tratuhin ng tama at irespeto. Maraming salamat, Mang Raul. Nagtagpo man tayo sa lansangan, pero patuloy tayong dalawa na naniwala sa isa't isa na ang dating nasa baba ay iaangat ng taas sa takdang panahon. Iniaalay ko po sa inyo ang aking medalya, sapagkat isa kayo sa taong naniwala at gumabay para maabot ko ang karangalan na meron ako ngayon. Naiiyak na saad ni Oscar. Labis naman ang galak ni Mang Raul at proud na proud siya sa karangalan nakuha ni Oscar na itinuring na niyang tunay na anak. Nagpalakpakan naman ang mga estudyante at mga guro. Pagkatapos ng graduation, niyakap ni Oscar si Mang Raul. Mang Raul, kayo po ang inspirasyon ko. Maraming salamat po sa lahat. Hindi, iho. Dahil ang totoo ay, ikaw ang nagbigay ng bagong buhay sa akin at sabay nating haharapin ang araw na araw na magkasama. Nakangiti na saad ni Mang Raul. Dumating ang isang araw na bumalik sa Maynila ang isang matandang babae. Si Ginang Castillo, ang mayamang babae noon na nagmaliit kay Mang Raul. Napansin niya ang pagbabagong buhay ng matanda. Ikaw ba yung pulubi dati sa kanto? Ngumiti si Mang Raul. Ako ngayon, salamat sa Diyos at may mga taong hindi ako tinalikuran. Lumapit si Ginang Castillo, namumula sa hiya. Patawad kung minaliit ko kayo noon. Hindi ko alam na ganyan kayo kabuti. Walang masama sa pagbabagong loob. Lahat ng tao may pagkakataon para magbago. Ilang taon pa ang lumipas. Si Mang Raul ay naging tagapayo ng barangay. Nagtuturo ng libreng klase sa mahihirap na kabataan. At iginagalang na at nirerespeto ng mga tao, samantalang si Oscar naman, naging isang kilalang doktor at patuloy na tumutulong sa mahihirap. At sa bawat pagkakataon tuwing may mapanghusga, si Doctor Oscar ay nagsasalita. Huwag mo husgahan ang tao base sa itsura. Hindi mo alam ang pinagdaanan niya. Ang pinakamahirap na tao minsan, may pinakamayamang puso. Ang kabutihan ay hindi base sa estado ng buhay. Hindi mo kailangang maging mayaman para makatulong. Minsan, ang isang maliit na kabutihan ay kayang baguhin ang buhay ng isang tao. Tandaan, what you give comes back. Kaya maging mabuti ka sa lahat ng oras. Dahil baka ang taong minamaliit mo ngayon, ang siyang magbibigay tulong sa'yo bukas. At dito na po nagtatapos ang inspirational stories na inihandog ko para sa inyo.